Okay, simulan natin. Paano kung ang tunay na sukatan ng tagumpay mo, yung, alam mo yon, higit pa sa mga achievements, mga titulo, ay hindi pala yung mga ginagawa mo, kundi kung sino ka nagiging. Ito ata yung pinakapuso ng pag-uusapan natin ngayon based dun sa mga material na pinag-aralan natin.
Oo nga eh. Parang ibang perspective to, eh, di ba?
Tama. At yung sentral na ideya na parang lumulutang dun sa mga sources mo ay yung panawagan sa Galatia, yung hanggang sa mahubog si Kristo sa inyo. So parang lumalabas, hindi lang pala to tungkol sa pag-asa na makarating sa langit or parang checklist lang ng mga gagawin.
Exactly. Kundi isa siyang panghabang buhay na proseso. Proseso ng pagbabago, ng pagkahubog ng pagkatao natin, siyempre sa tulong ng biyaya para maging kamukha ni Kristo.
Okay, so ano yung mission natin dito sa ating pag-uusap?
Ang layunin natin siguro ngayon ay himaymay natin ano ba talaga yung ibig sabihin niyan base dun sa mga teksto na hawak natin. Tapos, bakit ba to mahalaga? Lalo na ngayon, di ba, na parang lahat gusto natin mabilisan.
Oo, instant generation.
Yun nga. At paano to nagbibigay ng ibang parang lente sa pagtingin natin sa buhay Kristiyano na hindi lang yung aba sa makarating ako sa langit. So yun, sisiyasatin natin gamit yung mga binigay mong sources.
Okay, game. Sige, himay-himayin na natin. Isa sa mga unang pumukaw talaga ng pansin ko dun sa binasa namin ay yung ideya na ang buhay Kristiyano, ayun na nga, hindi lang pala tungkol sa destinasyon, yung langit, kundi sa mismong pagbabago na nangyayari ngayon, dito.
Oo, yung present reality niya.
Yon. At nabanggit nga yung Galacia 4:19, hanggang sa mauhubog si Kristo sa inyo. May comparison pa nga dun sa material mo na parang proseso ng panganganak. Alam mo yon, mahirap, pero may bagong buhay na nabubuo.
Sakto. Ang talagang focus dito yung sinasabi nating Christ-likeness, yung pagiging tulad kay Kristo. Yun yung pinakasentro ng pananampalataya natin.
Nakita namin dun sa sources mo, tinitingnan ito bilang pagpapanumbalik nung orihinal na larawan ng Diyos sa atin, yung concept sa Genesis 1:27 na parang nagusot or nasira dahil sa kasalanan.
Ah, okay. So parang restoration.
Parang ganun. Tapos sinasabi din sa 2 Corinto 3:18 na tayo'y unti-unting binabago tungo sa kanyang wangis. So malinaw, di ba? Hindi lang to usapin ng legal status natin sa harap ng Diyos, kundi isang malalim, internal talaga, panloob na transformasyon.
Panloob na pagbabago. Oo. At yung pundasyon daw nito, based sa nabasa namin, ay yung pagiging kaisa ni Kristo.
Yun yung sinasabi sa Galacia 2:20, diba? Hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. Parang yun yung pinaka-engine niya.
Okay. Klaro yun. So, hindi lang future, kundi kung sino tayo nagiging ngayon. Pero eto yung tanong ko. Bakit kaya ito binibigyang diin, lalo na sa panahon natin ngayon? Anong sinasabi ng mga material mo tungkol dyan? Yung relevance niya today?
Magandang tanong yan, kasi ipinapahiwatig dun sa mga sources mo na sa gitna ng sobrang pressure ng mundo ngayon,
Grabe yung pressure, oo.
na maging successful sa mababaw na paraan, yung mga parangal, posisyon, yaman, yung mga nakikita sa labas, mas nagiging critical yung pagbibigay diin dito sa pagkahubog kay Kristo.
Bakit daw? Ano yung panganib kung hindi?
Kasi ang pagbalewala raw dito, pwedeng mauwi sa mababaw na pananampalataya, yung parang surface level lang, o di kaya'y pagkakawatak-watak ng ating pagkatao, yung hindi buo. Pero kapag niyakap daw natin to,
Ano yung positive side?
yon, nagbubukas daw to ng lakas para sa tunay na pamumuno, yung may integridad, may karakter, at para din sa pagbuo ng mga komunidad na, alam mo yon, may pag-asa, may tibay. Hindi yung basta-basta lang.
Wow, nakakaintriga yan kasi parang binabangga niya yung usual nating sukat ng success, di ba? Yung mga achievements, yung mga nakikita lang sa labas.
Tama ka, hinahamon talaga nito yung karaniwang panukat natin. Yung focus, lumilipat mula sa dami ng nagawa o naipon, papunta sa lalim ng pagkahubog ng karakter ni Kristo sa atin.
Lalim, okay.
At ito pa isang mahalagang punto dun sa material mo. Hindi raw to sariling sikap lang. Hindi kaya ng self-help lang.
Ah, hindi DIY.
Hindi. Ito raw ay gawain ng banal na espiritu. At madalas, hindi ito madali. Kasama yung mga pagsubok, yung mga paghihirap. Binanggit nga yung Hebreo 2, di ba? Na tinitignan yung mga yon hindi bilang parusa, kundi parang
Ano daw?
apoy na nagpapadalisay, tulad nung nabanggit sa Malakias 3.3, para mahubog yung karakter natin at lumalim yung tiwala natin sa Diyos.
Teka, teka. Kung may kasamang pagsubok at hindi madalian, parang ang bigat naman pakinggan nun, hindi ba to nakaka-discourage para sa iba? Anong sinasabi ng mga pinagkunan mo tungkol doon? Paano to harapin?
Mahalaga ngang linawin yan. Kasi ayon mismo dun sa mga tekstong binigay mo, hindi nga ito instant. Hindi rin parang checklist na okay, check, check, tapos na.
Okay, so hindi ganon.
Hindi. Ito ay isang panghabang buhay na paglalakbay.
Journey talaga. At dahil journey siya, nangangailangan ng tiyaga, pagtitiis, at itong mahalaga, yung kusang loob na pakikipagtulungan sa Espiritu Santo.
Paano yun pakikipagtulungan na yon?
Sa pamamagitan ng mga spiritual disciplines na tinatawag, yung panalangin, pag-aaral ng salita, pakikibahagi sa komunidad, mahalaga yon. At yung pagsunod sa araw-araw. At yung tagumpay dito, ayon sa sources, ay hindi yung pagiging perpekto. Kasi alam naman natin, imposible yon.
Oo nga, frustrating kung yun ang goal.
Exactly. Ang tagumpay daw ay yung patuloy na paglago. Yung pagbangon ulit sa kabila ng ating mga pagkukulang at mga pagsubok na dumarating, yung progress, hindi perfection.
Okay, gets. So kung ibuod natin, para sa'yo na nakikinig, ano yung pinaka-importante sigurong aha moment mula dito sa mga material na ito? Para sa amin, parang ito yung pag-angat ng pananaw natin. Na ang buhay Kristiyano hindi lang pala isang paghihintay o pagtakas patungong langit. Ito ay isang dinamiko at kasalukuyang pagbabago, yung mismong pagkahubog ni Kristo sa kaibuturan ng pagkatao mo, dito, ngayon.
Tama. At siguro, bilang pangwakas na tanong na maiiwan naming pagnilayan mo, kung itong pagkahubog na ito kay Kristo, hindi lang pala pansarili.
Ah, may iba pang implications.
Oo, kasi gaya nung pinapahiwatig dun sa isang bahagi ng material mo gamit yung Roma 8:19 tungkol sa cosmic redemption, parang may epekto rin ito sa komunidad at maging sa buong sanglilikha na tila nag-aabang din.
Wow, ang lawak nun.
Di ba? So ang tanong, paano kaya nito mababago yung pagtingin mo? Hindi lang sa sarili mong paglago, kundi pati na rin sa iyong papel, sa iyong tungkulin, sa paghihilom at pagpapanumbalik, hindi lang ng pamilya mo o ng lipunan mo, kundi maging ng mas malawak na nilikha.
Kundi?
Isang malalim na bagay siguro yan na pwede mong dalihin at bulay-bulayin.